Marami po ang gumagawa ng synthetic chemical pesticide. Ngunit, paiba naman tayo. Ito po ay organic biopesticide. Mga kaibigan, kasi po uh, tagulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyadong uh... Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Ang channel na ito ay nagtuturo sa inyo kung paano po tayo gumagawa sa ating sakahan, gumagawa ng mga proyekto, paano tayo unlad sa ating pagsasaka. Mga kaibigan, ang tatalakayin ko ngayon ay naukol po sa paggawa ng organic biopesticides. Mga kaibigan, sa panahon natin ay laganap na po ang pagbibinta o yung pong marketing ng mga synthetic chemical pesticides. Mga kaibigan, sa panahon natin ngayon, uh, andyan po ang competition. Marami po ang gumagawa ng synthetic chemical pesticide. Ngunit, paiba naman tayo. Ito po ay organic biopesticide. Ang pesticide yung ito mga kaibigan ay ginaga- ginagamit na rin natin sa ating mga proyekto dito sa ating pagtatanim ng gulay. Paano po tayo gagawa mga kaibigan? Ito sa nakikita yo, uh, sana nakikita ninyo mga kaibigan, ito ay ito ay dahon ng neem tree, no? Nabubulok na, uh, naagnas na. Ito ay dahon ng neem tree. No? Marami po ito uh, nung ginagawa natin, halos uh, halo natin ito, uh, dahon ng neem tree at saka dahon ng Madre de Cacao. Yun pong neem tree mga kaibigan ay kilala na natin na pampuksa ng mga insekto. Yun pong lamok ay talagang takot sa neem tree. Alis po ang uh, mga lamok. Pero yung sa atin namang ginagawa ay sa pamagitan ng fermentation. Hinalo natin ang dahon ng neem tree at saka dahon ng Madre de Cacao. Hinalo natin, ah, nilagay natin sa drum at hinaluan rin natin ng ah, dahon ng tabako. Yun pong ginawang sigarilyo, yun pong tabako. Yun pong ah, binibinta sa palengke na Uh, ginamit ng ating mga ninuno, yun pong hinalo natin dito. Bili, bili lang tayo ng sampung dahon at saka uh, hinalo natin sa ilalim. So tatlo po ang sangkap dito mga kaibigan. No? Uh, dahon ng neem tree, dahon ng Madre de Cacao, at saka dahon ng tabako. Ngayon po mga kaibigan, uh, mayroon pa tayong idadagdag dito. Ito, uh, sili na maanghang. Ito pong native natin na tinatawag natin na sili na kulikot. Uh, matapang po ito. Paano po natin ito ginawa mga kaibigan? Yung pong siling kulikot, nilagay natin sa uh, strainer ng ating sprayer. No? At saka, pinisat natin sa pamagitan na ito ng uh, metal rod. At saka, dinikdik natin ng konti. No? Yan. Para, para po mapisat. Yan. No? So, dito, dito lang ito sa strainer. Tapos, lagay tayo ng filter. Kasi po, uh, lagay tayo ng filter dito mga kaibigan. At saka, yung tubig. Yung tubig ng ating ginawang uh, fermented na dahon ng Madre de Cacao at saka uh, dahon ng neem tree. Yan, ginalaw lang natin. Okay? So, medyo may katagalan ito ng konti, pero mabisa naman. Uh, kuha lang ta- tayo ng tubig dito. At saka, nilagay natin dito. Okay? So, ganyan ang ginawa natin hanggang sa mapuno ito mga kaibigan. So, ang mangyayari po, uh, ito na ang organic biopesticides natin. Mabisa po ito mga, mga kaibigan. So, ang gagawin po natin ngayon ay tingnan po natin ang ating pananim na ginamitan natin ng organikong pang-spray. So, sana po hindi niyo ito malimutan. Okay? Uh, gaano po katagal ito mga kaibigan? No, ang gagawin lang po natin, uh, mga isang linggo na nilagay natin ang solusyon na ito dito, uh, pwede nang gamitin, no? Pagkatapos, Pag nag-spray tayo, kuha tayo ng tubig dyan sa loob at saka nilagay dito. Kung gaano po o gaano karami yung kinuha natin, dadagdagan lang natin. So hindi ito maubos, no? Dagdagan na natin ng tubig, ah, dyan lang. So sa sunod naman paggawa natin, kuha naman tayo ng tubig at saka ah, pagkatapos dagdag naman tayo. So hindi ito maubos. Yung gagawin po natin na, mga kaibigan, ah, observe lang tayo. Tingnan po natin ang epekto. Pag andyan bang mga uod, pag wala bang mga uod. So pag, pag darating ang panahon na matagal na ito at saka yung tapang niya ay naubos na, tingnan lang po natin ang resulta. Sa ngayon, ipakikita ko sa inyo kung ano po ang epekto o resulta dito sa ating pananim na ampalaya at saka talong. Puntahan natin mga kaibigan. Okay mga kaibigan, nandito na tayo sa area nating tinaniman ng talong. So ito po ang mga talong na ito ay mula pa nung maliit pa ay ginamitan na natin sa pang-spray, organic na pang-spray na pinakita ko sa inyo uh, kanina. No? Tiningnan po natin sa nilagyan natin ng drum. So ngayon naman pumunta tayo dito. Mga kaibigan, hindi pa tayo nakapag-harvest, no? Hindi pa tayo nakapag-harvest. Siguro uh, sa susunod na araw mag-harvest na tayo. Ito na ang kanyang bunga. Okay. So halos tag-isa, tag-dalawa. So talagang wala. Walang kagat ng insekto kahit sa mga dahon, no? Pag gagalawin natin, uh, sana may lumipad na insekto, pero talagang wala, no? So katunayan na very effective ang ginawa nating pang-spray mga kaibigan. Oh, epektibo po. So yung mga dahon, uh, kadalasan yung mga dahon ng talong ay malalanta dito kasi mayroon nang nakabaon na uod. Pero talagang wala. So itong talong na ito ay uh, Calixto. Oh. So mga kaibigan, uh, dito, ito ang palaya. So lapitan natin mga kaibigan.
Ay, tas nga.
Okay mga kaibigan, dito tayo sa gitna ng ating ampalaya. Oh. Siguro mga Limang beses na tayong nag-ani. Kasi po yung pong bunga dito, dito tayo nag-umpisa. Dito sa malapit sa puno, dito tayo. Ah, ito, mayroong mga bunga. Ito. Ah, maraming mga bunga dito mga kaibigan. So, wala pa tayo dito sa gitna. Ah, pagdating ng araw, ito yung mga dahon dito at saka yung mga bunga dito na. So, umpisa pa tayo dito pa sa gilid, sa gilid mga kaibigan. Yung paraan po natin, ah, iba po ito sa mga kaibigan nating nagtatanim ng ampalaya. Yung sa kanila dito, malinis. Malinis kasi ah, kinuha nila ang mga talbos dito, no? Dito lang sila pag pagapang. Yun pong sa atin mga kaibigan, ah, hinayaan natin ang mga talbos dito sa gilid, no? Kasi yun pong ah, gusto natin na yung mga talbos dito malapit sa puno ay magbigay kaagad ng mga bunga. So batang-bata pa ang palaya natin, ah, nagbibigay na sa atin ng maraming bunga at nakapagbinta na tayo mga kaibigan. So itong paraan na ito ay ah, karaniwan nating ginawa noon, no? Sa ngayon, marami na nagtatanim na malinis yung paraan nila. Dito, dito walang dahon dito. Ah, dito na sa gitna, mayroon ng, ah, dito na sila nagpabunga. Maganda naman, pero medyo may katagalan ng konti. So yung sa atin, ah, dito sa puno, umpisa yung pagbigay ng bunga. So mga kaibigan, yung ginawa lang natin sa ampalaya, ah, organic base tayo. Naglagay tayo ng organikong pataba sa puno pagtanim at saka drenching yung paraan natin. Pag katapos natin nag-harvest, drenching tayo, combine triple fourteen, urea at saka putas, dilig natin sa puno. Yan lang paraan natin. So talagang malusog na malusog yung mga talbos dito. Siguro uh, sa sunod na malinggo, pag ito, uh, ito nagumpisa na yung mga maliliit, uh, dito, uh, mga maliliit ito mga kaibigan. So yun na po ang magbibigay sa atin ng maraming, maraming bunga. Ganon pa rin yung ginawa nating organic spray. No? Organic spray yung pinakita ko sa inyo. Ang kagandahan sa ating organic spray ay talagang uh, ligtas tayo sa mga matatapang na lason. Natural lang po. Natural lang po ang ginamit natin. Ulitin ko, dahon ng neem tree. Yun pong pang paalis Tabako, ah, ito na po ang pangpalasing sa mga insekto. At saka dahon ng Madre de Cacao, mataas po ang nitrogen o nitrogeno. So, ganun pa rin, ah, pagkatapos ng pag-harvest natin, once a week, spray lang tayo, no? Ah, kasi dalawang beses tayo nag-aani, no? Ah, Lunes at saka Biyernes. So, sa araw ng Biyernes, pagkatapos nat- nating nag-harvest, spray tayo, no? Spray tayo. So, ito na ang uh, routine natin, yung paraan natin. Maganda, maganda mga kaibigan. Sana po subukan nyo, subukan nyo ang paraang ito. Maka, makaahon tayo sa hirap ng laging pagbib- pagbibili ng mamahalin na chemical pesticide. Dito na tayo sa organic mga kaibigan. Maraming salamat. Masayang hapon sa inyong lahat.